Senador Bong Go nagpasalamat sa patuloy na tiwala ng publiko sa pinakabagong S W S survey. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Nagpasalamat si Senador Bong Go sa mga Pilipino sa patuloy na tiwalang ipinapakita sa kanya batay sa pinakabagong S W S survey. Iginiit niyang patuloy siyang magsisikap at magbibigay ng tunay na malasakit at serbisyo publiko nang walang sinasayang na oras. Tiniyak ni Go na uunahin niya mga pro-poor na batas at programa, lalo na ang serbisyong medikal para sa mga mahihirap. Bagaman nalulungkot siya sa kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, patuloy siyang inspirasyon sa payo nito na gawin ang tama at unahin ang interes ng bayan at kapakanan ng mahihirap at hindi magkakamali ayon kay Senator Go.
Unahin po natin tulungan yung mga mahihirap na walang ibang matakbuhan kundi tayo pong nasa gobyerno. Tulungan po natin yung mga kababayan natin mahirap po. Isang paraan po yan na ilapit natin yung serbisyo medikal. Kapitan, Kagawad, S K, mga S K, mahalaga po kayo sa akin bilang chairman ng Committee on Youth. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Isa lang po ang paalala ko sa inyo. Just do what is right. Yan po ang natutunan ko noon pa. Gawin lang po ang tama at hindi hindi tayo magkakamali dyan.
At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.